Sa tahimik na gabi sa Leyte, isang lalaking nagngangalang Edgar ay malalim na natutulog. Ang kanyang mga panaginip na dating mapayapa ay unti-unting naging madilim at mapanganib. Sa bawat gabi, paulit-ulit niyang nararanasan ang pakiramdam ng isang mabigat na presensya na nakadagan sa kanyang katawan. Ang mga panaginip na ito ay naging mas madalas at mas matindi. Si Edgar ay nagising ng bigla, pawisan at hingal. Ngunit sa kanyang pagkagulat, hindi niya magalaw ang kanyang katawan. Parang bato siyang nakapatong sa kama, walang kakayahang gumalaw kahit isang daliri. Sa gilid ng kanyang mata, nakita niya ang isang anino. Unti-unting lumapit ang anino hanggang sa maliwanag na nakita ni Edgar ang isang maitim na nilalang. Ito ay nakapatong sa kanyang dibdib, mabigat at malamig. Ang mga nilalang ay may mga matang nagniningning sa dilim nakatuon sa kanya. Sinubukan ni Edgar na sumigaw, ngunit walang tunog ang lumabas sa kanyang bibig. Sa halip, naramdaman niya ang isang mahabang dila na bumabaon sa kanyang lalamunan. Ito ay malamig at madulas, parang ahas na gumagapang sa loob ng kanyang bibig. Habang nanginginig sa takot, narinig ni Edgar ang nilalang na bumulong sa kanyang tainga. Ang boses nito ay parang hangin na dumadaan sa mga buto ng patay. Ang mga salitang ito ay nagdulot ng matinding takot kay Edgar. Sinubukan niyang lumaban, ngunit ang kanyang katawan ay hindi pa rin gumagalaw. Naramdaman niya ang dila ng nilalang na mas malalim na bumabaon sa kanyang lalamunan, parang sinusubukang sipsipin ang kanyang kaluluwa. Ang gabi ay tila walang katapusan. Si Edgar ay nakulong sa pagitan ng panaginip at katotohanan, hindi alam kung saan nagsisimula ang isa at nagtatapos ang isa pa. Ang nilalang ay patuloy na nakadagan sa kanya. Ang bigat nito ay parang buong mundo na nakapatong sa kanyang dibdib. Sa wakas, ang unang sinag ng araw ay sumilip sa bintana. Ang dilim ay unti-unting nawala at kasama nito ang maitim na nilalang. Si Edgar ay nakaramdam ng ginhawa, ngunit ito ay panandalian lamang. Nang sumapit ang umaga, ang mga kapitbahay ni Edgar ay nagtaka kung bakit hindi pa siya lumalabas ng bahay. Karaniwang maaga siyang gumigising at nagtatrabaho sa kanyang hardin. Ngunit ngayon, ang kanyang bahay ay tahimik at walang buhay. Nang walang sagot sa kanilang mga katok, ang mga kapitbahay ay napilitang pasukin ang bahay.
Doon nila natagpuan si Edgar, nakahiga sa kanyang kama, walang buhay. Ang kanyang mga mata ay nakabukas, nakatutok sa kisame. At sa kanyang mga labi, isang nakakagulat na ngiti ang nakaukit. Ang mga doktor ay hindi makapaniwala sa kanilang nakita. Walang bakas ng pinsala o sakit sa katawan ni Edgar. Ngunit ang kanyang lalamunan ay may kakaibang marka, parang may kung anong malalim na pumasok dito. Ang mga kapitbahay ay nagkuwentuhan tungkol sa mga kakaibang ingay na narinig nila noong nakaraang gabi. May mga bulong-bulungan tungkol sa mga masamang espiritu at mga nilalang na bumibisita sa gabi. Ngunit walang makapagpaliwanag sa nakakagulat na ngiti sa mukha ni Edgar. Sa mga susunod na araw, ang kwento tungkol kay Edgar ay kumalat sa buong bayan. Ang ilan ay nagsabing ito ay isang kaso ng bangungot, isang paninigas ng katawan habang natutulog. Ang iba naman ay naniniwala na may mas malalim at mas madilim na dahilan. Ngunit ang pinakakakaiba sa lahat ay ang mga panaginip ng mga tao sa bayan pagkatapos ng insidenteng ito. Marami ang nagulat na nakikita nila si Edgar sa kanilang mga panaginip, nakangiti at bumubulong ng mga salitang hindi nila maintindihan. At sa bawat gabi, may ilang tao sa bayan na nagigising ng bigla, pawisan at hingal, na may pakiramdam na may mabigat na nakadagan sa kanilang dibdib. Ngunit kapag binuksan nila ang kanilang mga mata, wala silang makita kundi ang dilim ng gabi at ang nakakagulat ng ngiti ni Edgar na nakatutok sa kanila mula sa mga anino.